Hello guys, good morning po sa ating lahat guys. At uh, happy Valentines po sa inyong lahat guys. Ako guys, meron na akong ano guys. Meron na ako nito guys para sa asawa ko. Bigay ko ito guys para sa asawa ko. Uh, nagpapasalamat po ako guys kahit mahigit na isang taon guys na wala ng asawa ko, pero ito pa rin ako. Medyo lagi ko siyang naisip guys, lagi ko siyang naalaala. Kasi ang asawa ko guys, napakabait at tunay siyang napakabait at napakabuting asawa. <clears throat> Ito guys, may regalo ako sa kanya. sixteen months ago nga ang asawa ko nawala na. Kasi namatay siya uh, July fourteen, twenty twenty-three. Kaya ito guys, oh. Happy Valentines. Guys, maniwala pa kayo guys sa kunting share ko sa inyo. Kami ng aking asawa guys is uh, ikinasal kami noong December, nakalimutan ko petsa, nineteen ninety-five. Mula noon guys at hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay, kanyang hininga. Kami po ng aking asawa guys ay hindi kami nag-aaway ng aking asawa. Maniwala kahit hindi guys, pero may mga tampuhan, may mga samaan ng loob guys. Ako minsan inaaway niya ako, pero never po akong pumapatol sa asawa ko guys. Kasi una babae yan eh. Hindi dapat inaaway. Kapag ang asawa ko guys is uh, sumama ng loob niya sa akin, nagagalit na sa akin, ang ginagawa ko, ang ginagawa ko guys sa kanya, nilalambing ko siya, niyakap-yakap ko siya, hinihimas-himas ko yung buhok niya. At sabi ko sa kanya, halika ga, bubunutan kita ng uban. Kasi yun ang kahinaan ng asawa ko guys, yung pag binubunutan ko siya ng uban, natutuwa siya, masaya siya. Kaya pag sumama ng loob niya guys sa akin, o nagagalit siya sa akin, yun ang ginagawa ko guys, nilalambing ko siya, niyakap-yakap ko siya. Tapos sabi ko, bubunutan kita ng uban kasi yung uban mo medyo nakikita na. Kaya guys, sabi niya, sige, bunutan mo ako ng uban. Kaya natutuwa siya guys, kaya walang away, pero may samaan, may tampuhan. Yun ay natural guys sa mga asawa. Ang hindi natural yung nagbubugbugan, nagbabatuhan ng mga plato, nagbabasag ng mga kaldero, nagliparan ng mga palanggana, nagliparan ng mga kaldero, tapos may bahaw pa. May nakita ko yan noon guys. Noon, matagal na yun. Mag-asawa. Pupunta pa naman sana ako doon. Tama-tama guys, malapit ako sa pintuan.
Sumalubong sa akin yung palanggana guys nga may, may mga labahin pa. Tapos nakita ko yung kaldero guys, lumusot sa bintana nga may bahaw din. Grabe, grabe itong mga asawa na ito, sobra. Kami guys ng aking asawa guys, hindi kami ganyan. Kasi una guys, ang asawa ko, nirerespeto ko siya. Talagang malaki ang respeto ko sa asawa dahil ang asawa ko ay mabait. Kung sumama ng loob niya sa asawa ko, kung sumama man ang loob niya sa akin, dahil din niya sa akin. Kaya hinihilod-hilod ko lang agad guys. Hinahanapan ko lang agad ng pampahina ng kanyang kalooban. Niyakap ko siya, nilalambing-lambing ko siya. Yun lang ang ginagawa ko guys sa asawa ko. Pero ang asawa ko guys, napakabait. Yung asawa ko guys, madalas nagtampo yan sa akin, lalo pag oras ng kainan. Tapos nauna na akong kumain. Siya kasi madalas doon sa kapatid niya, ako nauna na ako niya. Pagbalik niya yun dito guys, pag sabi niya, kain na tayo. Ang sabi ko naman guys, kumain na ako. Tapos sabi niya, bakit mo ako hindi, bakit mo hindi mo ako hinintay? Sabi ko, doon ka sa kapatid mo eh. Yun ang mga pinagtatampuhan namin guys ng asawa ko. Pero never, never po kaming nag-aaway ng sigawan. Wala pong nangyari. Simula nung ano guys, simula yung nineteen ninety-five hanggang sa kanyang kamatayan. Never po kaming nag-aaway ng sigawan o away na grabe. Tampuhan lang guys at saka samaan ng loob. Ako, inaaway niya ako pero hindi ko siya pinapatulan guys. Babae yan. Kaya ganyan kabuti ang asawa ko guys. Yun lang isishare ko sa inyo guys sa araw ng Valentine's na ito para kung meron mang iba dyan nga kuwan, hindi tularan nila ang ano namin ng mag-asawa, hindi dapat pinapatulan ng babae, hindi dapat sinisigawan. Okay lang yan sa akin guys kung ako ang sigawan. Ako hindi ako sumisigaw. Kasi lalaki ako eh. Hindi naman ako bakluwa. At maraming maraming salamat po guys sa umagang ito at happy, happy Valentine's sa inyong lahat at happy Valentine's din sa aking asawa na namayapa. Thank you very much guys. Maraming maraming salamat. God bless you po. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood guys. Ito guys oh. Thank you guys. God bless you.